So ito na nga po pala yung second session namin ni Dong, yung barbero na kasama ko dito sa trabaho. Kung naalala nyo dati, yung sa first session, medyo uh, yung site niya is nasa gitna ng scapula, malapit sa spine, tapos mas masakit dito sa gilid ng sa kilikili niya. So ngayon, yung sa meron pa rin daw masakit, kaya ngayon nagkaroon kami ng second session. Um, hindi ko siya titigilan hanggat hindi gumagaling tong ano, iniinda niyang site dito sa may gilid sa kilikili. Pero alam nyo kasi, pag yung mga site na site sa katawan is pabalik-balik lang po yan. Lalo uh, yung trabaho natin is the same pa rin. Hindi pa rin pabago-bago yung lifestyle natin. Halimbawa, kung masakit yung paa mo dahil nagwo-walking ka o nagja-jogging ka tapos hindi nyo tinigil yung pagja-jogging, ganun pa rin yung kahit i-massage kayo, babalik pa rin yung pagsakit sa paa nyo.
Meron pa nakamay mo sobrang
Dahil the same pa rin yung ginagawa natin. Ganun din yung sa dito kay Dong. Kaya dahil barbero nga siya, the same pa rin yung ginagawa niya, ito yung trabaho niya.
Tsaka yung pag maaalikabok, digdi aapan mag ako yang
Kaya yung site niya, kahit gumaling yan, babalik ulit yung sakit after mga two weeks or minsan abutin ng month.
<clears throat> wow, sarap.
Pero swerte na lang kung medyo mas matagal pa sa isang buwan bago bumalik. Kaya kailangan talaga natin, lalo na tayong mga masisipag, kailangan natin may massage din tayo na maintenance sa ano natin, sa, kahit once a month, ganon.
Yung sa kasama ko, nagmamassage din ako. Hindi pa masyado sa kamay. Hindi, hindi niya ginanyan. Pinapatong niya. Oh, pinapatong niya.
Ako nga meron din eh, masakit yung likod ko.
Hindi siya naka, yung hindi siya nakalawit.
Pero yung nagmamassage na sa akin yung asawa ko, kahit, kahit two minutes lang or bago mag five minutes, nawawala yung sakit. Basta lang maibalik sa dati yung naipit na ugat, twisted muscle, uh, gagaling na siya agad. So yan lang guys. Kung mayroon mang masakit sa inyo sa likod, o kagaya nitong sa aming barbero, try nyo lang po yung ano, uh, gayahin yung sa video para makuha nyo. At kahit hindi na kayo humanap ng massage therapist, kahit yung asawa nyo lang, basta madiinan nyo lang yung masakit na area, okay na yan. Antayin nyo lang minsan mga three days bago gumaling kasi minsan bugbog na lang din yung muscle.
Siguro pag ginanyan ko, ginanyan mo ko, Beth, siguro makaaray ako.
Pero sabi nitong ano ko, uh, ginawa ko siya kahapon, tapos naulanan siya.
Kasi parang nararamdaman ko parang sobrang sakit.
Pero sabi niya kanina umaga na wala pa rin daw yung sakit. Kaya okay, uh, effective yung ginawa ko sa kanya na massage. So yan lang guys. Thank you for watching.
Parang masakit na yan eh.
Siguro pag ako ganyan, aray, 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 aray. I remember may gihilot mo yung dito ko, Bet. Hindi, di ba dito?
Ah, nawala?
Oo, di ba? Nung hin- ba nung hinilot mo ako, na, umiiba yung mukha ko kasi masakit, tinitiis ko lang.
Hindi ko pa na-post yun.
Natigil ako magpamassage, Bet, yung, ah, wala na doon sa tapat namin yung,
Yung spa.
oo, yung spa. Kasi meron nag-maintenance sa amin every week, babae siya. Pero nung, meron naman doon malapit din sa amin, kaso lang ayoko lalaki.
Mm-mm.
Parang manyakis na yun.
Mm.
Ayoko talaga doon.
Ito lang.
<clears throat> Tinanong ko, Bet, sabi ko, alam kasi, iba yung, yung spa nila, may extra
Ha?
Yun.
Ah, it's a service?
service. Sabi ko, ano ba yung extra service? Hindi ko pa yun dati alam. Sabi ko, kung gusto, ano ipaga...
Siyempre, babae ka, pumunta ka dun.
Sabi, ano ipagawa mo? Sabi ko, bastos, ano ipagawa?
Lalaking bakla na
Sampalin niya yun. Pero may babae din sila. Pag client nila babae, ah, lalaki, babae ang mag, magmamassage. Pag babae ang client nila, lalaki.
lalaki.
Sabi, sabi ma- may extra massage siya, ah, extra service yan. Kung ano extra service?
Ito yung tiyan ko.
Sabi ko, kala ko extension ba ng oras? Kung magpa-extra ka ng oras, yung ba pala yung extra service na yung binas sinasabi yung bastos pala yun.
Happy hour yun.
Tapos nakita ko yung mga masahista nila, mga lalaki.
Mm.
Mga macho, mga may tsura.
Ay, talaga?
Oh, pero ayoko.
Bakit ganun trabaho nila?
Kasi sabi ko, siguro nang mamay, manyaki siguro ito magmasas nito. Kasi maraming pumunta dito ng mga babae. Biniro pa nga ako ng anak ko, sabi niya, ma, dyan tayo, ikaw na, mauna ka na. Nalaman ko yung Bet kasi yung kasama namin, yung service, sabi niya, ha? Ah, mura lang, sir. Sabi niya, ay, hindi na, hindi na ako magpamassage.
Try ko siko dong.
Hindi, hindi. Wala naman dyan.
Ha?
Ah, siko, eh, siko gagamitin mo.
Oo.
Oh, pwede rin.
Try ko lang ha. Baka bukas hindi ka naman kapag ano, gupit.
Makapag ano. Hindi.
Ano, hindi nasasaktan? Sakit ata yan eh.
Oh.
Tumunog na.
Ano, okay?
Okay lang.
<laughs> Tumunog.
Masarap eh.
Grabe pala itong katawan nito, sadista. Kailangan talagang, <clears throat> kailangan yung super hard.
Hindi ang siko ko, hindi ganun ka-hard. Mas hard yata yung ano, thumb ko. Ewan ko lang. Feeling ko lang ha.
Bakit may ano dyan, Bet? May pila? May ano? May sakit?
Mm-hmm. Dito yung sakit niya.
Ha?
Mm, yan, masakit yan.
Dito yung sakit niya.
Ano pa ang sakit ni Nelson sa kilikili? Nangangalay?
Balikat, parang dyan sa may, ano, yan, yan. Kagugupit siguro yan. Kaso luluto pa. Babasa.
Mm-hmm. Kailan ulit tayo na ulit? Mang third time na to dong, no? O, ito yung mas mat dalawa lang pala.
Ah, dalawa lang.
Ay?
Hi!
Ako, ako mag-massage. Kailangan nakabantay si madam, ha?
Di, di nga, di nga nagagamit ni...
Nawala dong.
Mm.
Ganyan ba yun dong?
Oo nga.
Baka nagtanggal pa ng ano yan sa pangsuso.
Tumutunog yung bed eh. Hard na hard. Siguro ako. Ayoko nang masaktan. Ayaw ko na. Yes, madam.
Tao. Try natin sa kanya. Hindi siya. Hindi siya abot, no? Pagsiko, no? Dong.
Mm.
Hindi abot, no?
Mm.
Iba talagang thumb, no?
Mm.
Sabi ko na ba eh. Sabi ni, ni Makita sa akin, don't use your elbow, use your thumb. Thumb only.
Ah!
Sabi po niyo, hard na hard, tapos thumb. Don't use your elbow. Thumb only, thumb only.
Ilang oras, Bit?
Two hours.
Talaga. Magkano binibigay sa'yo?
One kilo.
Ayos na yun.
Okay na yun. Saan ka na makapulot ng one K sa two hours?
Two hours dito.
I mentioned the name pala. Ay, hindi. Edit ko na lang.
Two hours dito, ano?
Si Sir, ano din, Sherwin. One K binigay sa akin. Two hours.
Two hours.
Daming ano nun, sakit.
Hinatid ka?
Halos, away natin ako na anak niya. Susunod daw ang kas na daw.
Yung reaction niya. Sinabi ko, ikasama ko naman si Dong eh. At saka ano, yung isang member na si ano, si
Pati si, ano, si asawa ni Sir Boboy, nagkakikilala yan.
Buboy Garbillo?
Hmm. No?
Hmm.
Pag may mga, ano, birthday, birthday yan, nagsasama-sama yan.
Dito na pa. Baka bukas bugbog to, huwag ka magbasa.
Sarap.
Sama ko na lang din para pantay. Alam mo kay Sir Sherwin Dong, ito.
Hmm.
Tapos dito, yan, ito. Yan. Tapos, yan.
Hindi, si, inaano niya kay Sir Bit eh.
Diin dinan. Ha?
Siniswing ko na. Basa ng sobre ko. Siniswing niya kasi sa pam, napakabigat ng pamalo nila.
Ah,
Akala mo magaan lang yan, mabigat yan.
yung kabila.
Ay, sarap.